Panoorin ito guys, no? Na napakaangas, oh. Ito. Panoorin natin to. Ayun, no? Oh, labas ka dyan. Sabi niya, labas ka, labas ka dyan. Labas ka. Ito, oh. Ayun. Oh, tinanggal niya yung helmet, oh, mga kaswertres. Tinanggal niya yung helmet. Yari ka ngayon, angas ka. <coughs> Tingnan natin mga kaswerte ano mangyari dito. Antay ka lang, antay lang. <laughs> Antay ka lang. Ayan, labas ka nga. Sabi niya, labas ka. Harapin mo ko. Yan, oh, yung kanang pintuan ng sasakyan, oh. Oh. Naka-open, oh. Palabas niya yung isa niya, no. Yan, yun. Yari ka ngayon. <laughs> Ah, takbo ka na. <laughs> Takbo ka na. Oo. <laughs> Eh, atay, huli ka. Huli kang gago ka. <laughs> Yari ka tuloy. Oo, takbo.